Top three reasons bakit maganda magsimula ng affiliate marketing business kumpara sa mga traditional na negosyo. Tara, pag-usapan natin. Kung nag-iisip ka ng negosyo na pwede mong simulan ngayong taon, I highly recommend mag-start ka ng affiliate marketing business kumpara sa mga traditional na negosyo. Bakit? Ito yung tatlong reason. Abangan mo yung reason number three dahil siguradong magugulat ka. Reason number one, malaking capital ang kailangan mo para makapagsimula ka ng mga traditional na negosyo. Capital para sa renta, sa mga kagamitan na kailangan mo, pampasweldo ng empleyado, at inventory ng produkto. Pero sa affiliate marketing, sa maliit lang na puhunan, makakapagsimula ka na agad-agad. Hindi mo kailangan ng pwesto, hindi mo kailangan mag-hire ng mga empleyado, at hindi mo rin kailangan ng sariling produkto. Reason number two, mataas ang risk na malulugi ka lang sa mga traditional na negosyo. Ayon sa post ni Robert Kiyosaki, ninety-five percent daw ng mga negosyo ang nagpi-fail in the first five years. Ibig sabihin, mahirap talagang magnegosyo from scratch. Kung ayaw mo na maranasan yung failure ng ninety-five percent at kung ayaw mo na mag-start from scratch, magsimula ka na lang ng mga done-for-you business model gaya ng affiliate marketing. Hindi ko sinasabi na walang risk sa ganitong klaseng business dahil lahat naman ng negosyo, mapa-traditional man or online business, ay may kaakibat na risk. Pero alam mo ba kung ano yung mas risky? Yung hindi ka mag-take ng risk. Sa affiliate marketing, maliit lang yung risk dahil nga hindi mo kailangan ng malaking capital, hindi mo kailangan mag-hire ng mga empleyado, at hindi mo kailangan ng sariling produkto. Reason number three, mahabang oras ang kailangan mo kapag magsisimula ka ng traditional na negosyo. Kailangan mo ng full-time na commitment para magawa mong mapatakbo ang negosyo mo. Akala ng karamihan kapag nagnegosyo ka, hayahay ka na lang.
Wow.
Pero alam mo ba kung sa pagiging empleyado, nagtatrabaho tayo ng eight to ten hours a day, kapag nagsimula ka ng traditional na negosyo, mahabang oras ang kailangan mo. Kukulangin na ang twenty-four hours para sa'yo. Pero sa affiliate marketing, hindi mo kailangan ng mahabang oras para magawa ito. Kahit part-time mo lang siyang gawin dahil may trabaho ka pa, ay pwedeng pwede. Dahil nga ang magiging effort mo na lang ay mag-promote or mag-advertise ng mga products ng ibang company online, kapag may bumili gamit yung affiliate link mo, ay kikita ka ng commission. Hindi na ikaw yung magpapak ng parcel at hindi na rin ikaw yung mag-deliver sa customer mo. So hassle-free na business ito. Pero take note, may iba't ibang affiliate marketing business ha. Yung piliin mo yung mga affiliate program na may matataas na commission rate para mas mabilis mong ma-achieve yung income goal mo. At hanapin mo rin yung may rev share o revenue sharing payout model kung saan bukod sa initial na commission na kikitain mo, ay kikita ka ulit sa mga repeat purchase ng mga existing customer mo. Hanggat bumibili mga customer mo, kikita ka ng commission walang hinto.